Nilinaw na ni Donny with Boy Abunda. Wala silang naging relasyon noon ni Kisses. Never magkakaroon ulit ng koneksyon. Para sa lahat ng mga nangbabatikos kay Belle, panahon na siguro para marinig nila ito. Panay kasi ang push sa dating katambal ni Donny na si Kisses Delavin. Toxic na ang mga paratang at pagkukumpara, lalo na sa height at itsura ni Belle. Napakaganda ng aktres para laitin nila ng paulit-ulit. Si Donny rin ang nasasaktan every time na may pangbabatikos sila. Ayon nga sa mga komento, huwag natin ikumpara ang dalawang o dalawang babae sa buhay ni Donny. Alam naman natin na nagkaroon ng samahan sila ni Kisses. Pero work at ang bata pa nila noon. Big respect kay Belle na girlfriend ni Donny. Walang karapatan ang ibang tao na husgahan at maliitin ang nag-iisang bibinda. Malayo ang narating nila, mas matagal ang pinagsamahan ng DonBelle. At alam na forever, kilalang kilala rin ang isa't isa. Maging masaya na lang tayo, huwag nang magalit. Nagagalit din kasi si Donny every time na ginaganyan si Belle. Siyempre, tao lang din sila at nasasaktan. Kaya mas pinili nilang maging low-key na lang ngayon. Ang dami niyong issue na ikinakalat. Anong sa inyo? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.